Sa mga baguhan, no, ito talaga yung pinakamalaking question mark sa kanila. Isa rin to sa reason kung bakit yung iba nag-give up o nawawala ng gana dito sa Facebook. So bakit daw sa isang buwan na mula nung na-monetize hindi pa nakasahod sa Facebook? Kapag ganyan po, nakadepende yan sa iyo. Hindi rin kasalanan ni Meta kung bakit hindi ka pa nakasahod o sa system ni Facebook. Kaya ko nasabi na nakadepende sa iyo yan sa paggawa mo yan ng content. Kailangan kasi pag nag-post ka, kung gusto mo agad na makasahod, dapat yung post mo is malaki yung views, malaki yung engagement, mga nag-react. Di bale na pag kunti lang ang followers kasi views and engagement yung basehan dito para malaki yung earnings mo. Makakasahod ka agad if every time na mag-post ka, puro malaki o marami yung views and engagement. Pero paano kung yung views mo 100, 200 o 1,000? Nako guys, wala ka pa talaga earnings yan. Kapag ganyan palagi, kahit abutin ka pa ng ilang buwan, hindi ka pa makakasahod yan. Ako nga, para manon din sa mga tao, minsan nga nagbo-boost din ako dito sa Facebook. Hindi to madali, oo, na-monetize ka, pero di madaling maka-earn. Dapat may mga technique ka rin para makakuha ka ng earnings sa video, kahit kunti lang yung views. So may content din ako niyan kung anong technique na yon. Kaya ang masasabi ko lang talaga, enjoy mo na lang yung pag-post o paggawa mo ng content sa Facebook at huwag na lang iisipin yung earnings kasi darating din ang panahon na makukuha mo yan. So yan lang po, sana may kunti kayong natutunan sa video na to at kung meron pa kayong katanungan o gustong malaman, just comment down below at gawa natin ng paraan yan. At paki-like and share na din. Thank you. Thank you for watching.